Hello, welcome back to my channel, mga kasipak. So sa ngayon po ay nandito po tayo ngayon sa Mabuhay Integrated School, Mabuhay San Pascual, Masbate. So sa ngayon po ay meron po akong bibigyan ng Sepak Takraw short at cycling. Sila po ay mga babae. At puntahan natin, mga kasipak. Let's go! So mga kasipak, nandito na po tayo sa loob. At nandun po ang ating mga players sa Sepak Takraw. Mga babae po nandun. Tas, video mo.
Hi!
Hello!
Hi, guys! Hi, guys!
So mga kasipak, sila po ang Sepak Takraw players dito po sa Mabuhay Integrated Schools, Mabuhay San Pascual, Masbate. At malapit na po ang kanilang dayo po sila. Pupunta po sila sa Claveria. Sila po ay maglalaban doon sa Congressional Meet. Okay, mga kasipak, sila po ay isa-isahin natin na bibigyan ng short, Sepak Takraw short. At tanungin natin ang kanilang mga pangalan. Mag-umpisa po tayo dito sa pinaka una. Kita ko, yung kami duha na video. Palibot, palibot mo dito sa ila. Palibot. Video po sila. Kumusta po ang laro ninyo?
Okay lang, Kuya Jay.
Okay lang.
Okay lang po.
Ano ang pangalan mo?
Lianel B. Servilla, Sepak Takraw player girl ng grade 7 gold.
Siya po ay si Rianel Servilla, Sepak Takraw Girls, At siya po ay bibigyan natin ng Sepak Takraw short para po ay magamit nila sa kanilang congressional meet, sa darating na congressional meet. At meron pong naging sponsor nito. Salamat po tayo sa naging sponsor nito. Sila po ay si Ma'am Mylene Rodabia Noynay at saka si Ma'am Lilibet Esparago. Salamat po sa nag-sponsor.
E.
Salamat po sa nagbigay. Sa kahit sa kunting tulong ay mabigyan natin ng kasiyahan ng ating mga player. At ito po ay ibibigay natin Sepak Takraw short. Tingnan natin kung magkasya ba sa'yo.
Large. Large. Large po.
Dito naman tayo sa kabila, sa isang anong pangalan mo?
Chrislyn Hamile, Sepak Takraw girl from grade 9 gold. Diamond.
Siya po ay si Chrislyn Hamili. Siya po ay Sepak Takraw Girls at sa Mabuhay Integrated School. Bibigyan po natin siya ng Sepak Takraw short. Ano, large? Large sa kanya. Large. Oh. With cycling po ito. Sana all. Duha kayo. Oh, dito naman tayo sa susunod. Anong pangalan mo?
Christine Arma po, Sepak Takraw players in grade 9, Diamond.
Okay. Tayo po ay magbigay ng Sepak Takraw shorts at cycling. Ano bang size sa'yo?
Medium po.
Medium daw. Ito, medium. Tapos, cycling.
Thank you.
Dito naman tayo sa susunod. Pangalan?
Mala. Sepak Takraw Girls.
Siya po si Marby Mulyon, Sepak Takraw Girls, grade 9. Dito po sa Mabuhay Integrated School. Bibigyan natin ng, ay, large pala siya. Sepak Takraw short. Ito po ay galing sa nag-sponsor at sana sa susunod may marami pa tayong mabigyan at sa mga kahit konting tulong ay mapasaya natin ang ating mga players. Ito sa'yo. Tapos cycling.
Guba na ko dughan. Malive man kita ba ani ba?
Dito naman tayo. Sabay ka mo pag ano na, pasalamat ka.
Hey guys,
Pangalan?
Josie Ridualos, Sepak Takraw Players in Grade 10, Jade, Mabuhay Integrated School, Mabuhay San Pascual, Masbate.
Okay. Bibigyan natin siya ng Sepak Takraw shirt dahil lima po sila na pupunta sa laban.
Thank you. Salamat po sa nag-sponsor.
Ito ang cycling. Dito kayo. Dito kamo.
Thank you po sa nag-sponsor, Ma'am Lelebet Esparaga.
Dito, dito. Dito, sabay na kamo. Sabay na kamo. Sige. Ay.
Guys,
Ano ang masasabi niyo sa nagbigay?
Ma'am Lilibet, Ma'am Eileen, salamat po sa pag-sponsor ng short at dalawang cycling.
Salamat po sa pag-sponsor.
Maraming salamat po.
Maraming magagamit po namin to.
Salamat!
Thank you, ma'am.
Yun po mga kasipak. Nabigay na po natin ang kanilang Sepak Takraw short at cycling. At hanggang dito na lang guys. Sana po suportahan niyo ang aking YouTube channel, Regie Tabotabo. Huwag po kayo makalimot mag-like at mag-subscribe upang marami po tayo mabigyan at matulungan ng mga players sa Sepak Takraw. So yun po, God bless.
Bye-bye,
Bye-bye.
Bye-bye! God bless you!
guys! Subscribe!
Bye.